Mga ka-Republic, pinaghahandaan ni Coach Tim Cone ang pagbabalik ng isang healthier na June Mar Fajardo. Inaasahan ng Ginebra coach, maglalaro ng mas mahabang oras si The Kraken sa Game 4. Sabi ng American mentor, malaki ang i-improve ng calf injury ni Abay sa 3 araw na pahinga, kaya tiyak gagamitin ito ni Leo Austria para resbakan ang Ginebra. Re-resbak din ang Talk and Text matapos silang tambakan ng Rain or Shine sa Game 3. Kung naging mainit ang nakaraang bakbakan ng dalawang kupunan, higit pa rito ang inaasahang magaganap sa pang-apat nilang sagupaan. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, malaking panalo sa Game 3 ang itinala ng Barangay Ginebra sa likod ng mainit na shooting ni RJ Abarrientos. Ngunit move on agad si Tim Cone. Gusto ng Ginebra coach, alisin agad iyon sa isip ng kanyang mga players. Instead, paghandaan ang susunod na laban. Parihong krusyal para sa dalawang kupunan ang Game 4. Kung muling mananalo ang Ginebra, aabante sila ng isa pang hakbang upang makaakyat sa finals at maagang mailalagay ang SMB sa bingit ng elimination. Ngunit alam ni Tim Cone, hindi magiging singdali ng nakaraan nilang laro ang Game 4. Inaasahan niyang sa Game 4 ay hindi uupo ng matagal sa bench si June Mar Fajardo. Walang madaling laro basta't kalaban si Abay. Hindi 100% si June Mar dahil may iniinda itong calf injury, kaya limitado ang oras nito sa sahig. Pero pinaghahanda ni Tim Cone ang kanyang mga players laban sa isang healthier na June Mar Fajardo. Malaki raw ang i-improve ng calf injury ni The Kraken sa halos 3 araw na pahinga from Sunday to Wednesday, kaya expected nilang bibigyan ito ni Leo Austria ng mas mahabang minuto sa Game 4. At dahil player ni CTC sa Gilas ang 8-time PBA MVP, alam ng American coach kung ano ang kakayahan nito. At hindi lang naman si June Mar Fajardo ang dapat paghandaan ng Ginebra. Noong Game 2, inamin ni CTC na sorpresa sila nang mag-start si Mo Tautuaa para sa SMB. Inilagay daw sila ng strategy na iyon sa isang medyo alanganing sitwasyon. At nang pumasok daw si Abay off the bench, ay medyo pagod na si Japeth Aguilar. Kaya ngayon kailangan daw nilang i-manage din ang minutes ni Japeth Aguilar at paghandaan, bantayan kung mag-i-start ba si Fajardo o hindi. Sa lineup ng Ginebra, si Japeth lang talaga ang pwedeng maka-stop kay The Kraken.
Paminsan-minsan naaatasan ni Tim Cone ang another Aguilar para tauhan si Fajardo. Nakita natin iyon sa Game 1, maganda ang naging depensa ni Raymond Aguilar kay Abay sa larong iyon, ngunit aminin natin kapag 100% healthy ang sentro ng SMB, si Japeth Aguilar lang ang makakasabay sa kanya. Hindi afford ni Leo Austria na hindi paglaruin ng mahabang minuto si The Kraken sa Game 4 dahil kung masusungkit pa rin ng Ginebra ang panalo, magiging do or die game na para sa SMB ang susunod pang mga laban. Malalagay din sa do or die situation ang Rain or Shine kung hahayaan nilang makabounce back ang TNT sa Game 4. Matapos matalo ng dalawang dikit sa pagsisimula ng semifinal series, isang matinding rest back ang ginawa ng Elasto Painters sa Game 3. Tinambakan ng mga bataan ni Yeng Guiao ang Talk and Text sa isang larong nagkaroon ng pisikalan. Dalawang hard foul nina Brandon Ganuelas Rosser at Glenn Khobuntin ang napituhan ng flagrant foul penalty 1 na automatikong nagpaupo sa dalawa ng tig-3 minuto bago sila makabalik sa laro. Bukod sa flagrant foul 1 na ipinataw kay Khobuntin, na premyuhan din siya ni Yeng Guiao ng isang malutong na PI. Sinabi na nga po natin sa isa pa nating video content, bukod yung kahapon walang duda, nakita na ni Coach Yeng Guiao ang tamang estilo para tapatan ang husay ng Talk and Text. Sa totoo lang, dapat ay sa Elasto Painters din ang panalo sa Game 2, 2-1 na dapat pabor sa kanila. Yun nga lang, nakakumit ng isang krusyal na pagkakamali si Gian Mamuyac sa Game 2, kaya nakahirit pa ng overtime ang TNT dahil sa tatlong free throw na nai-award kay Calvin Oftana. Anyway, sa Game 3, halos walang binago si Coach Yeng Guiao at nag-improve pa ang kanilang charity shots compared sa Game 2 na sumablay sila ng 14 sa free throw line. The same intensity, the same hustle. Ito ulit ang klase ng larong dadalhin ng Rain or Shine sa Game 4 kung saan tatangkain nilang itabla ang series. Iiwasan ng tropa ni Coach Yeng Guiao na maulit ang sinasabi ng mga detractors na Game 3 lang daw ang lagi nilang naipapanalo pagkalaban ng Talk and Text sa Best of 7 series. Pagkatapos ng Game 3 na kung saan ay nag-resort daw sa dirty play ang tropang 5G, ang mga ROS supporters ay nananawagang patawan ng game suspension si Brandon Ganuelas Rosser at si Glenn Khobuntin. Sa elimination stage, isang hard foul din ang ibinigay ni BGR kay Troy Rosario ng Ginebra. Siniko nito above the shoulder si Troy kaya na-thrown out ito sa game. Natalo sa larong iyon ang TNT. Napatawan pa si BGR ng one game suspension plus 30,000 pesos na multa. Wala si BGR sa sumunod na laro ng TNT kontra naman sa Magnolia, talo ulit ang tropang 5G.
Ang masakit nga lang sa panig ng Hotshots, dalawang beses silang binalikan ng TNT sa quarterfinals. Napatalsik ng Talk and Text ang Hotshots kahit pa may twice to beat advantage ang mga bataan ni Coach Chito. Ibibigay ba ng PBA Commissioner ang panawagan ng maraming bigyan ng suspensyon si Ganuelas Rosser? Hindi natin alam. Wala pang anunsyo hanggang ngayon. Sa tingin natin, mas delikado ang nangyari kay Adrian Nocum kaysa sinapit ni Troy Rosario. Masama ang naging bagsak ni Nocum sa sahig matapos siyang banggain ni BGR in mid-air. Anyway, may suspension man o wala, wag na sanang maulit ang ganoong dirty play ng sino mang player na maglalagay sa panganib sa karir o buhay ng kapwa manlalaro. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Subscribe ka na sa Republic. Halo, Halo Sports Republic. PBA for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, Halo Sports Republic. Sa YouTube court, kami ang pick. From buzzer beaters to full recap. Basketball love, straight from the map. Name me.